Kilala ang lalawigan ng Bataan bilang bayang pinagpala. Lupain ng mga bayani at banal. Mga Bataeñong may taglay na malalim na pananampalataya sa Diyos. Bilang tugon sa panalangin ng bayan, dumating ang takdang araw ng pagtatalaga. Biyaya ng Maykapal, nakakalinga sa kanyang nasasakupan. Isang bagong pastol ang ipinagkaloob sa ating mahal na Diyosesis ng Balanga. Isang lingkod na buong pusong inialay ang kanyang buhay sa paglilingkod sa Diyos at bayan. Sa kanyang patnubay, higit na malilinang ang pananampalataya tungo sa banal na misyon ng nagkakaisang sambayanang Kristiyano. Si Obispo Rufino Coronel Sescon Jr. ay isinilang sa Maynila noong ika-20 ng Abril 1972. Mula pagkabata, malinaw ang tawag ng Diyos sa kanyang puso. Kaya't kahit sa murang edad, agad niyang tinugon ang tawag ng bokasyon bilang isang alagad ng Panginoon. Siya ay nagtapos ng pag-aaral ng pilosopiya sa San Carlos Seminary, Guadalupe at nagkamit ng master's degree sa Systematic Theology at Philosophy Studies sa San Carlos Seminary Graduate School of Theology. Siya rin ay nakapagkamit ng Masters of Arts in Philosophy sa University of Santo Tomas Graduate School noong 1997. Noong ika-19 ng Setyembre 1998, siya ay naordinahan bilang pari sa ilalim ng pangunguna ng yumaong Jaime Cardinal Sin, Arsobispo ng Maynila. Buong pusong ginampanan ni Obispo Sescon ang kanyang tungkulin mula sa pagiging isang pribadong kalihim ng Arsobispo ng Maynila at tagapangasiwa ng Villa San Miguel hanggang sa pagiging tagapagtaguyod ng mga kabataang pari at bagong leader ng simbahan. Siya rin ay naging rektor ng Basilica Minor at pambansang dambana ni Nuestro Padre Jesus Nazareno.
At ngayon, siya ay ipinagkaloob ng Diyos sa atin bilang ikalimang obispo ng Diyosesis ng Balanga upang higit tayong patatagin sa gitna ng mga pagsubok ng buhay, hubugin ang ating puso at isipan sa mas malalim na pagkakakilala sa Diyos, bigyan ng pag-asa at pairalin ang pagkakaisa sa tahanan ng isang matatag na pamilyang Bataeño. Maligayang pagdating sa bayan ng mga bayani at banal, Obispo Rufino Coronel Sescon Jr. Hatid ng bawat Katolikong Bataeño ang panalangin at pagpapala ng Poong Maykapal sa inyo. Mabuhay kayo, aming mahal na Obispo!